Para lang sa isang klase ng putahe, pinagluluto ni Miss Sylvia Sanchez ang kanyang mga kasambahay ng twelve hours. Isang malaking kawali ang ginamit ng mga kasambahay ni Miss Sylvia para magluto ng laing na ipapamigay daw nito. Ito nga mismo ang pabida ni Miss Sylvia Sanchez sa kanyang I G.
Limang kilo po ito. Kaya ganito kadami.
Nasa video rin ang paghahalo ni Miss Sylvia sa mga tuyong dahon ng gabi na hindi pa ito nalalagyan ng iba pang panimpla.
Ewan ko, ba't bumili kayo ng ganito?
Ipinakita rin ng veteranang aktres ang halos final stage ng kanyang laing na napakalapot na nito at naliligo na ito sa mantika.
Ito. Bilisan niyo na. Hinaan mo yung ano, hinaan mo yung masusunog yung ilalim.
Lumabas nga na pinagtrabaho ni Miss Sylvia ng higit sa walong oras ang kanyang mga kasambahay na wala namang bahid ng kapaguran.
Ready? Hindi ko na kaya to. Halika rito. Palit ka yung ilalim. Tayo may gawa niya.
Biro nga nila sa video, papakainin ng aktres ang buong barangay.
Tara, tara. Okay. Ilalim, para hindi masunog. Ilalim. Umuusok kasi sa... Ayan na siya. <laughs> Nagpalit na ng <laughs> sando dahil pinagpawisan. Ayan kasi, hinalo nyo lahat sabay-sabay. Atat kayong maluto, ah.
Parang construction lang ah.
Kailan yan maluto? twenty-four hours?
Oh, sige. Sige, Freddy boy. Oh. Kalokohan nyo yan eh. Ayoko yan. Maghalo. Masakit sa braso yan. Sige, palitan kayong tatlo dyan.
Sabi ni A J,
Kayo may gusto yan eh.
ilang oras na po bago maluto?
Sampung oras yan, A J. Hanggat sumarap.
Ay, masarap.
<laughs>
Parang masarapan si A J. Tagal magluto niya.
Oh. Ano, Freddy, pang ilang bihis? Pangalawa na? Oh, sige, mamaya, bihis ka ulit. Jan. Janice, anong oras na sinalang yan?
Mga eleven.
eleven.
Hindi pa nagtanghali.
ten o'clock na. <laughs>
Yes. Matagal talaga tong laing mo.
Hanggang ngayon, di pa tapos. Patapos na siya. Patapos na siya. Ayan. Yehe! Masarap siya. Tsaka ang lambot. Plus, importante, hindi siya makate.
Pasan mo nga punta. Makasan mo.
Tsaka ang sarap ng lasa. Lagyan na lang ng ano, akin na. Yehey! Matutulog na kayo. Tutulog na tayo.
Lagyan nyo ng may kanin. Kasi si Cherry kanina kumain na ng
Classic na laing ni Sylvia Sanchez.
Oh. Siya daw magluluto. Kaya mo panindigan?
Hindi, tagahalo lang.
Ha?
Tagahalo lang po kasi para
Okay. Gaano karaming laing lulutuin mo, Sar? Ayun.
isang kawang malaki. <laughs>
Baka kainin ni Cesar kasi yung bumbayan eh. Panindigan mo, Sar, ha?
Ito na naman yung laing na ano.
Ito naman ang aking kapatid na laging nakatulong sa akin.
laing ni Sylvia Sanchez.
Ito na. Yan.
Ang isang barangay.
Ayan, damihan mo. Para masarap. Hi, Olive.
Hello po, ma'am.
Anong niluluto mo, Olive? Lechon?
Opo.
Well, prito lang, prito.
Madam, buo lang yung ano, T V mo.
Oh. Okay.